Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang pasahero patay matapos bumaligtad ang isang van sa Cebu-Cordova Link Expressway. Higit 500,000 na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa dating tulak ng droga sa Aklan. Pagbabalik ng June to March school calendar, nais ni PBBM na masimulan na sa susunod na taon. Reklamo laban sa Manila Bay Reclamation at Dredging Projects, inihain ng mga grupo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang pasahero ang patay habang 21 pa ang nasaktan nang bumaligtad ng maraming beses ang kanilang sinasakyan na overloaded van sa Cebu-Cordova Link Expressway o CCLEX. Base sa investigasyon, nawalan ng kontrol ang van na naging sanhi ng pagbaligtad nito ng ilang ulit. Ayon sa mga saksi, tumilapon pa ang ilan sa mga pasahero palabas ng sasakyan. Sa ulat ng Cordova Police, dalawa sa pasahero, isang 2-year-old na paslit at isang babaeng tinatayang nasa edad na 40 to 50 years old ang agad namatay sa aksidente. Agad na dinala ang mga nasaktan sa ospital. Apat sa mga biktima ay may matinding tama sa ulo. Timbog ang isang lalaki matapos masamsam sa kanya ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Tigayon sa Kalibo, Aklan ngayong araw. Kinilala ang suspect na si Glenn Deslate, 40 anyos at residente sa nasabing lugar. Saad ng pulisya, isang high-value target ang suspect na dati na ring nakulong ng halos 13 taon dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Nasabat sa kanya ang 20,000 pesos na buy-bust money, mga pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 520,000 pesos at ilang drug paraphernalia. Posibleng ibalik na ang dating school calendar sa mga paaralan sa bansa sa susunod na taon. Ito ay matapos hilingin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Education o DepEd na ibalik na sa Hunyo ang simula ng klase. Ayon sa Pangulo, hiningian na nito ng plano si Vice President at Education Secretary Sara Duterte, lalo pat tingin niya ay kailangan na talagang ibalik ang lumang school calendar. Kaugnay nito, ayon kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, susunod ang kagawaran sa hiling ng Pangulo, gaya na rin ng kanilang inihayag sa Senate hearing noong April 30. Dahil dito, inaasahan na magtatapos sa March 31, 2025 ang school year 2024 to 2025 at magsisilbing school break ang Abril at Mayo. Nag-ugat ang panawagang ibalik sa Hunyo hanggang Marso ang school year, bunsod ng malimit na pagkakakansela ng face-to-face classes ng mga estudyante dahil sa matinding init na nararanasan ng bansa dahil sa El Nino.
Naghain ng reklamo ang grupong Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya at Kalikasan People's Network for the Environment o PNE laban sa Philippine Reclamation Authority o PRA at Department of Environment and Natural Resources o DENR hinggil sa reclamation at dredging projects sa Manila Bay. Anila, ang ginagawang seabed quarrying at reclamation activities ay nakaambag sa pagkasira ng Manila Bay. Gayon din ang pagbaba sa bilang ng mga isda at marine resources na pangunahing ikinabubuhay ng coastal communities sa lugar. Dagdag pa nila, dahil sa kaliwa't kanang dredging activities, nagkakaroon ng pagtaas sa level ng tubig sa mga komunidad na posibleng mahantong sa coastal at land erosion. Kaugnay niyan, humingi rin ng dalawang grupo sa PRA at DENR ng detalyadong plano para sa relocation ng mga apektadong komunidad, maging ang technical assessment nito sa epekto sa kapaligiran ng 14 na proyekto sa Manila Bay. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.